Ayan, isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mga kapatid mula po sa Ambaking Pabo Farm. For today's video, may nag-request po sa akin nung naglindol po dito sa Cebu ng 6.9 magnitude. Ayun, ang tanong niya is, masisira po ba yung itlog na nadaanan ng lindol? Ayan, so yung isa naman nag-request siya na gawan ko raw ng content kasi nga kasalukuyan pong nadaanan yun ng lindol yung mga itlog na dito sa aking incubator. So sa ngayon, sasagutin po natin yung kanyang request at yung tanong ng ating isang kapatid. Kung nakikita nyo, ayan, Friday ngayon. So, October 10. Tapos September 30 po naglindol dito sa amin. Ibig sabihin, dumaan na po yung 10 araw. So, sa ngayon, mayroon po yung laman, pero ito po yung ebidensya na ipapakita ko po sa inyo dahil hindi po totoo na hindi po mapipisa yung itlog once na daanan ng lindol. So, itong mga sisiw na ito mga kapatid, kaninang umaga ko po ito inalis sa incubator. May manok at saka pabo. Ayan po, may manok at pabo. So, ibig sabihin, nung dumaan yung naglindol dito nung September 13, yung manok is nasa 11 or 9 days, 9 or 10. So nasa kalagitnaan po siya ng kanyang incubation period. Tapos napisa. And then sa pabo, ganun rin. 10 days na kasing dumaan, nagtuloy po mga kapatid. At itong nauna is nasa mga 6 days na ito eh. Kaya hindi ko muna pinakita sa inyo na natutuloy po kahit dinadaanan ng lindol. Ayan, sa incubator po yan mga kapatid. So, itong dalawang sisiw na ito, ito po yung patunay na kahit madaanan po ng lindol, yung itlog is napipisa pa rin. Depende na lamang po sa lakas o sa similya. Ayan, kasi ito, kaninang umaga po yan. Nilagay ko dito. Ayan, basa pa nga yung isa eh. So, ayan po mga kapatid, sa totoo ay napipisa pa po yung itlog ng pabo or manok o yung itlog kahit nadaanan po ng lindol. So, ayan, sa kasamaang palad po mga kapatid, malungkot rin ako dahil nabalitaan ko po kaninang bandang alas 10 Ayun, naglindol po sa Davao. At alam ko po siguro, marami po siguro talagang nasawi doon kasi araw. Marami pong mga gumala doon sa mga malalaking establishment or mga bahay na natabunan dahil ayun nga, gumuho po talaga, mga kapatid. Nakakaawa po sila doon sa Davao. Grabe nga yung pinsala dito sa Cebu, 6.9. Yung sa kanila 7.6 magnitude. Grabe po siguro yun, mga kapatid. Ganun pa man, ginawa ko rin ang video na ito dahil ayan, tawag po talaga ng pagkakataon na maibahagi ko po ito sa mga kagaya ko pong nag-aalaga. Ayan, so yun pong paniniwala o sabi-sabi ng iba na once nadaanan ng lindol yung mga itlog is hindi po napipisa. Siguro, hindi po talaga mapipisa or hindi po magtuloy kung kagaya nito na incubator tapos nag-run out ng ilang araw. So, talagang hindi po yun mapipisa. Ayan. Nakadepende lang siguro, pero dito sa amin, malakas din ninyo eh. Nasa mga 3 hours ang biyahe, 2 to 3 hours ang biyahe papunta doon sa epicenter ng lindol. Kumbaga doon sa pinakasentro talaga ng lindol, 2 to 3 hours yung travel. Malakas rin dito sa amin, mga kapatid, kaya lang hindi masyadong malakas kumpara po talaga doon sa sentro. So, ayun. Ipagdasal po natin sana yung mga kababayan natin doon sa Davao na sana maingatan sila. Ayan, hindi ko po maisip. So, grabing trauma ng mga kababayan natin doon sa nakaranas na 7.6 magnitude na lindol. Ayan lamang po, mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood, pagsuporta sa aking channel. Ayan, doon sa nag-request, ayun, yan po yung patunay, kapatid, na kahit nadaanan ng lindol yung itlog, pwede pa rin niyang mapisa. Salamat po sa Diyos, pag-ibig!